twenty-five yan.
Tig. Eto po. Magkano?
Tig ten.
Eto, yet. Eto.
Alin bagay?
Eto akin, no, yet. Eto.
Aruy!
Sarap to, yet. Oh, wala na pera.
Alin dyan?
Kulang.
Kulang pa ka, magkano?
Eto, eto na lang. Eto na lang, yet. Tsaka to.
thirteen. Hindi pwede ito. Tigisa kayo. fifteen.
Hindi ako mar... Eh, ayoko ganito.
Patingin. Ay, hindi. Isang ganyan, isang ganto.
May lima ka pa.
Hindi ta.
Four. Tama.
Ito, isang.
Eto, eto akin.
Ay, thirteen. O, sige, kunin mo. Hmm. thirteen at ten. May sukli pang dos.
Dos. Kunin mo na rin dos.
Ah, oo. Dos. Wait lang.
Dati may nakatira dito, ah. Hmm. Ulit-ulit.
Mm, thank you. Thank you. Yung ano nyo, balat nyo dito na lang sa may basurahan, ha?
Papa.
Okay, thank you.
Tara.
Bye-bye.
Tapos yung susi po, yet. Ako rin natin sa susi na sa
Mm-hmm.
Hindi! Inaangin niya na tayo. Inaangin? Hmm. Saan napunta?
Bye-bye. Okay, wala na. Konti lang. Madami pa rin. Ayan. Ayan po. Madami pa rin ice cream. Okay, nanonood po ako ng T V. Ayan, ang aking paboritong Harabas. Si Harabe. Oh.
Ganyan lang kalaki. Hindi lang, ganyan lang.
Si Bugs. Dalaman.
Puti yan eh, puti.
Harabas. Ayan po.
Ganyan tayo, gitna naman.
Nanonood po ako lagi niyan. Pag nasa bahay ako, sila lang lagi pinapanood ko.
Bakit napansin sa'yo yan?
Oh.
Yan, yan ba to? Yan. Galutang yung pataw.
Si Boy Cute. Okay po guys. Bye-bye na po.
Tsaka dyan yung, dyan yung ano, yung mga kahoy-kahoy ba?
Bye-bye.
Dito sa lambat, tingko.